What's up mga idol, sa video na ito ipapakita ko sa inyo attack strategy na ginagamit ko ngayon sa Legend League. So napakalakas ng attack strategy na to, itong event troop na to ngayong April season. So wag na wag niyong palalampasin to, itong The Disarmer. Kung makikita mo dito, uh, ayan. So ito yung ginagamit kong troop ngayon sa Legend League, and hindi ako magaling umattack pero makikita mo dito sa aking record, sa aking attack log. So dire-diretso yung mga dire-diretso yung mga three star na nakuha ko sa Legend League. So first time ko rin makakuha sa Legend League <laughs> ng three hundred twenty trophies sa loob ng isang araw. Naka eight streak ako na three star sa Legend League gamit itong troop na to. So ito yung troop na ginagamit ko ngayon. Bali naka-spam ako ng, ng The Disarmer. Tapos meron lang ako yung mga natira is ginamit ko lang siya sa Baby Dragon, tapos mga minion. So ito yung ginagamit kong spell. Ito naman yung sa aking Siege Machine. Makikita natin dito. So sobrang simple lang to. Technically, spam attack lang ulit siya. Pero ngayon, by this time, gagamitin ko naman siya sa Legend League. Kahapon, yung ginawa kong video, nung nakaraan, ginamit ko siya sa mga lower Town Hall level. Pero ngayon, gagamitin ko siya sa aking main account. So yung first attack natin sa Town Hall seventeen. So ganito lang gagawin natin dito. Ah, magro-Royal Champion Charge muna ako kasi ito yung pinaka-favorite na ginagamit kong pang funnel sa attack strategy ko ngayon. Royal Champion Charge. Tapos right after ko makapag Royal Champion Charge, doon pa lang natin i-spam yung mga The Disarmer. So napakalakas nitong <laughs> event troop talaga na to. Para sa akin, ito na yata ang pinakamalakas na event troop na nakita ko, na naabutan ko o nakita ko sa Clash of Clans. Isipin mo, nasa kanya na ability ng Valkyrie, splash damage, diba? Tapos na, para siyang combination ng Hog Rider, tapos meron pa siyang nga, may rage, meron pa siyang revive spell, diba? Sobrang lakas, diba? Nito The Disarmer na event troop. So ayan, nakapag-funnel na ako. Makikita mo dito yung mga defense natin. I-spam yung mga troops natin, spam lang natin siya. Makikita mo dito talagang easy-easy lang na mga three star gamit ito. Isipin mo, Town Hall seventeen itong ina-attack ko gamit itong troop na to. So marami pang ibang way. Marami pang ibang way kung paano to gagamitin. Meron ako mga clanmates na ginagamit nila to, uh, sinasabayan nila ng Yeti Bomb. Okay, ang ginagawa lang nila, lalabas nila yung Grand Warden. Tapos right after ng Grand Warden, i-spam nila yung, papadaanin nila yung blimp. So yun, Grand Warden ability, papunta sa Town Hall. Tapos right after ng doon sa Town Hall, doon sila magko-clone spell at saka rage. Tapos once na nawasak na isang compartment, doon nila i-spam yung mga The Disarmer. Tapos ayun, yung result, di ba? Same result, mati three star natin tong base. So makikita natin dito sa current attack ko, okay, dito sa number one attack natin, na walang kahirap-hirap, makikita mo yung ating mga troop dito. Ayan.
Diba? Sobrang dami pa natin titirang mga army <laughs> para dito sa attack strategy na to, makikita mo. So ayan, bukod pa dun sa mga, bukod pa dun sa mga troops na ginagamit natin, yung the disarmer, meron tayong ginagamit na, meron tayong mga makukuha. Naka-backup natin dito itong si Kane at saka itong Giant Giant. Kaya talaga namang ma-ensure natin na yung attack strategy natin, makukuha natin yung three star talaga. So tapos na tayo dito sa unang attack natin. Makikita natin, napakalinis, napaka-ayos ng pagkaka-attack natin dito sa base na to. So punta naman tayo sa number two. So yung second attack natin is Town Hall seventeen ulit. So atakihin na natin to. So igamit yung Royal Champion Charge ulit. So pwede naman, halimbawa ang gamit mo na pang funnel, hindi Royal Champion Charge, okay lang, wala namang problema. Kumbaga sa ano, kanya-kanyang preference lang talaga yan kung paano tayo makakapag-funnel muna before natin spam itong ating mga army. So ayan, makikita natin dito. So hindi ko naman sinasabi na once na ginamit natin tong army na to, one hundred percent mati three star na natin yung base. So depende pa rin talaga yan sa, sa ano, depende pa rin sa pagdadrop natin ng mga troops. Probably mga maglalaro siguro mga siguro ninety to ninety-five percent ma, ma, ma ang chance na ma three star natin no mga base dito ngayon sa Clash of Clans is nasa ninety to ninety-five percent. Yung five percent na natitira, siguro yun na lang yung siguro yung sa timing, 'di ba? Kung yung sa yung sa placement ng mga defense, mga ganyan. So yun lang talaga, minimal lang yung chance na hindi ka maka three star gamit itong mga army na to kasi sobrang lakas talaga, makikita mo naman, no. So matatapos yung attack na to na makikita mo na may mga buhay pa tayong <laughs> army talaga. So isipin mo, napakalakas nito. Priority defense pa kasi kinukuha niya. So ayan, parang parang na ano talaga, parang dito mo talaga makikita na ano, na yung defense talaga natin sa Clash of Clans, hindi parang hindi na siya ganun nagma-matter. So siguro along the way nitong nitong April season, probably baka i-nerf nila tong troop na to or siguro magkaroon ng konting adjustment. Kagaya nung sa nung unang labas ng Lava Loon sa Halloween season nitong mga nakaraang taon. Diba? Nagkaroon ng nerf sa Lava Loon kasi sobrang <laughs> lakas talaga ng Lava Loon nung lumabas nung unang labas ng Lava Loon talaga. So ayan, na three star na natin tong second attack. So ngayon nandito tayo ngayon sa third attack. So makikita mo puro Town Hall seventeen na yung lumalabas ngayon sa Legend League. So magandang bagay yon para sa mga uma-attack kagaya ko. Diba? Para unti-unti tayo napapractice na uma-attack tayo ng mga mas malalakas na base compared sa mas mababang Town Hall level sa atin. So mas napapractice yung ating attack strategy. So makikita natin dito, ayan.
So isa lang yung army na ginagamit ko palagi kasi uh, kumbaga sa ano, hindi hindi ko pa napapractice yung ibang uh, type of army. So yung ibang attack strategy hindi ko pa siya napapractice. So ayan, namatay yung aking Royal Champion dito sa sa replay na to. Makikita mo, 'di ba, na nag-fail talaga yung aking uh, R C charge dito. Pero okay lang. So ang gamit naman natin kasi dito yung mga troop na to, itong the Disarmer, makikita mo kung gaano sila kalakas talaga. 'Di ba? Halos dinadaanan lang nila yung defense. Kahit sa Town Hall seventeen makikita mo, parang dinadaanan lang nila, naaabot din nila yung mga air units. Kayang-kaya nilang patayin. 'Di ba? Tapos once na namatay sila, mabubuhay sila ulit. So ayan, nabuhay na naman, 'di ba? So ayan, kasama pa nila yung yung P E K K A o yung si Kane, si Kane five Nerves na, <laughs> 'di ba? Naka oh, parang naka-cosplay ng Kane five Nerves si P E K K A. So ayan. Makita mo kung gaano nila kalinis trabahuhin itong mga base kahit na Town Hall seventeen max defense pa yung yung mga base. Kaya malamang sa malamang marami talaga magto-trophy boost ngayon dito sa Legend League gamit itong ar- army na to. Diba, walang kahirap-hirap sa kanila maka three star. So ayan, nakikita mo. And ayan, second yung third attack natin, nakuha na natin siya. Ang ganun lang, sobrang simple. Spam attack, technically spam attack na naman to. Parang lumalabas na nakafocus na talaga <laughs> ang Clash of Clans sa ano, sa mga attack strategy. So yung defense, hindi ko naman sinabi na sobrang hina ng defense. Siguro ayos lang yung defense, pero eto mga army talaga na nilabas nila, siguro probably magkalo- magkaroon nito ng mga, mga adjustment. Di ba? Pwede itong magkaroon ng nerf, pwede itong ma-nerf kagaya nung paglabas nung unang Lava Loon sa mga Halloween season, di ba? Nung unang labas ng Lava Loon, talagang dire-diretso yung mga uh, win streak ng mga umaatak sa Legend League, nagbo-boost yung kanila trophy. Sukdo lang umabot pa nga, parang may, na, may napanood ako umabot pa ng seven thousand trophy yata nun, kung hindi ko nagkakamali. So probably itong gamit itong troop na to may aabot din ng ganong klaseng amount ng trophy. So ayan, tapos na tayo sa third attack. Ayan, kung makikita mo dito, so ayan lang din yung army na ginamit ko sa fourth attack. So parehas na parehas lang. Sa fifth attack, ganun din. Ayan. Sixth attack. Ito yung sa seventh attack ko.
Okay. Tapos yung aking eight attack. So, ito yung kahapon. Ito naman yung kahapon. Yung cane cane naman yung ginamit ko dyan. So, makikita mo dito talagang sobrang lakas ng, ng attack strategy na to. Mapa, kung ano man yung gagamitin mo pang funnel, kung ano man yung gagamitin mo sa kanila ipang backup. Pero once na in-spam mo na ito, na i-place mo na sa, sa base ng kalaban, probably napakalaki ng chance na ma three star mo. Kaya wag na wag mong palalampasin itong event troop na to, itong The Disarmer, kasi sobrang lakas. Sobrang lakas nitong event troop na to. So, bali dito na matatapos yung aking video. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. Huwag na huwag po kayo makakalimot na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.